Isa ka rin ba sa mga kagaya ko na pagod na rin sa mga extra income online na hindi naman totoo? Hello, beautiful soul! By the way, this is Genevie at today isi-share ko sa inyo kung ano yung na-discover ko na very legit, effective system online na nung natutunan ko, kumita din ako dito ng six figures. Even though nagsimula din ako dito ng part-time dahil may full-time job din ako. Don't worry, hindi ito Bitcoin, hindi ito crypto, hindi ito trading, forex, hindi ito affiliate marketing, hindi ito dropshipping at kung ano pa man yan. Yes, pwede ito kung ikaw ay O F W, full-time na nagtatrabaho, estudyante, fresh graduate, kaya wala ka pang work experience, housewife na nasa bahay lang pero gusto pa rin kumita. Yes, pwede mo to gawin kahit ikaw ay nakahiga na, magagawa mo siya. Kahit wala kang ayos, wala kang bihis, magagawa mo siya. At kahit bumabiyahe ka, kagagaya ko sa Pinas man o sa ibang bansa, pwede ka pa rin kumita. Kahit gaano ka kabisi, kasama yung family mo, yung friends mo, may gathering, may event kayo, may party na pupuntahan, magagawa mo pa rin siya dahil nga pure online, pure chat lang siya. And hindi siya naging imposible kahit sa akin kasi nga hindi naman tayo twenty-four seven na nagtatrabaho. So ayun, beautiful soul, ang gusto ko lang sabihin sa inyo na napakagandang opportunity na simulan mo rin para ikaw magkaroon ka din ng extra income nang nasa bahay lang o kahit may full-time job ka dyan, pwede mo itong ma-insert talaga kasi pure online, pure chat lang siya, sa free time mo lang talaga. Can you imagine na habang ikaw kumikita dyan, may income ka, may sahod ka, at the same time kumikita ka din ng mas malaki on the side. So ayun, beautiful soul, to know more, comment yes para maituro ko sa'yo, ma-share ko sa'yo kung paano gawin.